Punta ngayon ako sa para bumili nung uh, cover nung uh, aking signal light sa kaliwa dahil uh, nagasgasan dahil natumba kahapon.
Aray ko!
Aray, aray, nako.
So, let's go! So, meron kayong ano, yung cover nung ano, signal light N MAX V two, yung nasa kaliwa, two ninety. Ayun, oh. Yun, di ba?
Matalo man ngayon, bukas ang pwersa ko'y babangon. Pangako, mas malakas pa ng triple kesa sa kahapon. At kung butapete ang kadebate, pare, di bali na lang.